Minamata, hinuhusgahan at sinasabihan na kaya naman niyang makisalamuha katulad ng mga taong walang kapansanan. Ilan lamang ito sa mga karanasan ni Cecil Bayanes, isang P W D na may non-visible kung ituring na kapansanan. Mayroon kasi siyang epilepsy, bipolar disorder at isa rin siyang dialysis patient. Tinatawag itong psychosocial disability.
Most of the time, nadja-judge ako, na especially kapag makikipila ako dun sa mga pila, pila ng P W D and senior. Most of the time, uh, ia-up and down talaga ako ng tao. So, minsan masakit sa akin kasi parang hindi naman ako pipila doon kung hindi ako P W D.
Naranasan din daw niya ang diskriminasyon sa mga parmasya kung saan pinapaalis siya sa pila ng P W D sapagkat tingin ng mga pharmacist sa kanya ay malakas at walang kapansanan.
Pumila ako sa pharmacy, pumila ako sa, syempre sa P W D la-, la-, lane, and, uh, sabi nung pharmacist sa akin, um, P W D lang po dito. And yes, I am a P W D. Kung P W D kayo at malakas pa, p-, at i-, ibigay nyo na lang sa ano, sa, sa, sa iba, sabi niya sa akin. And hindi niya alam, kakatapos ko lang mag-seizure and kakatapos ko lang mag-dialysis. And nanginginig talaga lo-, yung katawan ko. Pero hindi lang talaga na, na, talaga na, naipipinta sa mukha ko, sa itsura ko siguro. Nafa-frustrate ako kasi kulang ang kaalaman ng mga tao tungkol sa disability. Akala nila pag P W D, yung naka-wheelchair, bulag, ah, or yung, ah, putol ang paa, putol ang kamay.
Hindi lamang si Cecil ang biktima ng diskriminasyon sa mga persons with non-visible disabilities. Isa rin daw dito ang anak ni Joanne.
Minsan talagang parang para akong binubuhusan ng mundo lahat, no? Parang inaako, inaano ako ng, ng mga therapist or yung mga administrators na, "Mami, ah, ano, ah, it's not the end of the world. Blessed ka pa nga kasi yung anak mo, he looks normal." Yun, ang struggle is emotionally, psychologically, <laughs> financially, lahat na.
Malaking tulong para sa kanya ang komunidad ng mga magulang na may anak na may kapansanan. Dito sila nagkakaroon ng lakas ng loob sa gitna ng mga hamon. Katuwang niya rito ang seventy-seven years old na si Natividad Alvarando na labing dalawang taon nang nag-aalaga sa anak ni Joanne.
Ayaw niya mahiwalay ako sa kanya. Sabi pa niya, "Huwag kang pumanaw, nanay." <laughs> Huwag daw ako pumanaw.
Buong pusong pag-aalaga at pagmamahal ang ibinubuhos nila para sa mga anak at alaga. Kaya't laking tuwa at pagmamalaki nila na sa kabila ng mga kapansanan, confident pa rin ang mga ito na ipakita ang kanilang mga talento. Kamakailan nga lang, nagpamalas sila ng talento sa Children and Youth Got Talent ng ika-apatnapu't pitong National Disability Rights Week ng Baguio.
Ngunit sa likod ng ngiti, may takot din siyang dala para sa kinabukasan ng kanyang anak.
Uh, yun ang worry namin ng mga parents with disability, yung mga with children with disability. Tumatanda kami, sila paano? Paano nga ba? <laughs> So, prayers lang. Sinabi nga nila eh, kung binigyan ka daw ng uh, anak na special child, ibig sabihin, we're the chosen parents. Because God knows that, hmm, naiiyak ako.
Sa datos ng Persons with Disability Affairs Office Baguio o P D A O, mahigit ten thousand two hundred na ang rehistradong P W D sa kanilang opisina. Karamihan dito ang may psychosocial disability.
Ang masasabi kasi natin na registered person with disability kapag may I D na. So, importante ang magpa-register kasi syempre sa data tayo nagbe-base ng mga programs and services. Man yan, hindi man yan nakikita, bata man yan, uh, children, youth, adult, senior, women, pare-pareho lang po ang binibigay natin na respeto sana.
Kinukondena ng National Council on Disability Affairs ang anumang uri ng diskriminasyon sa mga P W Ds. Sa ilalim ng Republic Act Number nine four four two, ipinagbabawal ang diskriminasyon, panlalait at paninira sa mga may kapansanan. Ang sino mang lumabag ay maaaring magmulta ng fifty thousand pesos hanggang one hundred thousand pesos at makulong ng anim na buwan hanggang dalawang taon sa first offense. Samantala, para makakuha ng P W D I D, maaaring bumisita sa City Mayor's Office, P D A O, bitbit ang kumpletong requirements. Patuloy naman ang panawagan ng P D A O sa mga P W D na magparehistro upang matiyak ang pagtanggap ng nararapat na serbisyo at suporta mula sa pamahalaan. Joanna Viray, R N G News.